Hey guys, good morning! June eighteen, twenty twenty-four, five fifty-five A M. So, maaga akong nagising. Pero actually, for three months, maaga akong gumigising para sa mga sisiw na alaga ng anak ko. Three months ago, binili nila yan doon sa bukid kasi nga namatay yung dati nilang alaga. So, ako naman, bilang ina, gusto ko lang naman silang maging masaya. So, talagang binibilhan ko pa yun ng patuka, tas nilagay ko yun sa balde. At paggising ko sa umaga, nilalabas ko yung balde. Tas pinapatuka ko sila at nilagyan ng tubig. Sisiw lang yung dati, di ba? Naisip ko lang, no, pag gusto mo talagang gawin yung mga bagay-bagay sa buhay mo, ay magiging sisiw lang lahat. Parang yung sisiw na yan, three months ago, ang liit pa nila. So, ayun yung white na yan. Naging white na siya, green siya dati. Tapos, yung pink na yan, pink na pink yan. So, nag-fade na. Wala lang. Ang masasabi ko lang, pag gusto natin gawin yung mga bagay-bagay sa ating buhay, sisiw lang talaga. Piliin lang natin na yung makakapagpasaya sa atin. Yan na naman tayo eh, may hugot eh. Wala lang.